Okay. Tingin ko luto na. Open Sesame Street. Ah, grabing kulo. Bango. Parang may mali ako dito ah. Bakit nga pala may kamatis to? Ha ha ha. Oh? Bakit may kamatis? Uh, wrong mistake. Wrong mistake. Wrong mistake. Eh, subok. May kamatis? Parang wala kamatis ito ah. Mukhang hindi tagumpay ah. Ah, masarap. Saktong alat, saktong pwede. Pwede na. Pwede na rin. Ang mahalaga, luto. Hindi hilaw. Pero, ito lang yata ang papaitan na may kamatis. Ito lang yata papaitan na may kamatis. Pero okay. Good shot ang lasa. Ano kaya? Pwede na to. Okay na ang lasa. Ang tanong, kung pwede na ba ang laman nito?
Masarap ha. Kulang sa asim lang. Napadami ang tubig kasi tingnan mo naman ang kaldero ko. Oh? Isipin mo kaldero ko, oh. Isang dangkal may ito. Oh. Laki. Napadami ang tubig, guys. Napadami. Okay, okay na yan. Ang mahalaga, luto, hindi hilaw. ten four G, ten four.